Hello guys! So una natin linisan tong wallet ko. So, alisin natin lahat ng mga laman ng wallet para prepare natin for cleaning. So, dapat pala guys, today pa lang, maligo na kayo. <laughs> Tomorrow, bawal kayong maligo before 3 o'clock in the afternoon. So, I would recommend dapat 10 o'clock ng gabi today, nakaligo na kayo. Ano man yung suot nyo by 10 o'clock ng gabi hanggang mag-umaga, yun na yung suot nyo tomorrow. Kasi bawal ngang gumastos tomorrow, bawal anything na lalabas ka ng pera or anything na makakawala ng swerte, bawal. So, wala namang masama kung we follow, di ba? Pero, alam mo yun, yung mga lucky lucky charms, yung mga pamahiin, they are just guide. So, it will be up to you if you will follow it or not, or it will be up to you paano mo talaga ayusin yung buhay mo. So, yun. Ano lang natin, linisan natin yung wallet. Para lang mawala yung mga negativity from 2023. 2023 is not good to me, pero I make it as my motivation para maging maayos yung 2024 natin. So, kahit na may mga struggles tayo sa buhay, let's just be positive all the time kasi part lang na yun eh. It will be better soon. So, ayun lang. Then, <laughs> syempre, alcohol is for disinfectant, diba? So, para lahat ng mga wounds in the past, lahat ng mga nangyari, minsan yung wallet mo yung nakakaalam ng lahat ng struggles mo sa buhay. So, i-disinfect natin siya. Heal natin. Kumbaga. So, yun lang.